Hindi ko natiis ang nanay ko, kaya niyakap ko na siya. Kasi naramdaman ko na iiyak na siya. Mga higala, mahalagang araw na ito dahil birthday ngayon ng lola namin. At gusto namin maging masaya siya.
Ibabaha tanan.
Salamat, Je, sa imong gihatag kanako nga regalo. Bisan og gamahay-mahay ka sa ako, Je, pero wa ba akong sala nimo, Je. Love you, Je. Bisan pa gamay-mahay ka sa ako, pero love you ta.
Hilak lang. Ay, hilak lang. Si nanay ray pahilak. Yan birthday karon.
Hindi ko natiis ang nanay ko, kaya niyakap ko na siya. Kasi naramdaman ko na iiyak na siya dahil sa saya. Napakasimple lang ng regalo na to.
Sayaon nato, nay, ha. <laughs> Maayong adlaw, mama. Pasensya kay dili ko makaanha kay mag-work pa.
Ay ay.
Akong wish day sa imo ang nga daghan pa tuig ang moabot. God bless always og God bless always karon ug kaway ka.
Pero alam nyo, natouch ako kay nanay. Kasi na-appreciate talaga niya.
Salamat sa ila.
Ang mga lula talaga, mga magulang, kapag naaalala lang ang kaarawan o napahalagahan lang ang araw na yon, ay napakahalaga na pala sa kanila. Siguro sa susunod na taon, si Lord ang bahala. Mas bubunggahan pa natin, nanay. Magsusumikap kami para maparamdam sa'yo ang pagmamahal araw-araw. Hindi man kami mayaman. Hindi tayo mayaman, pero mayaman tayo sa pagmamahal. Yun yung alam ko.
Pinakusgan nga luwag. Ang auntie nga pinakakusgan gyud sa pamilya, siya gyud ang mahilig sa <laughs> kusina. Kana angkol ang paa para gina siya. Pakita angkol be kana paa gilain gina.
Kani, kani.
Para gina sa celebrant.
Oh, para gini.
Pero mangutana kung ano kung mag-birthday kay ang paa ihatag gid sa nag-birthday.
Oh.
Mo na eh. Kisa tong gisig-gisig si Nina mo to na ikuan.
Alang sa natawhan ni Mama Minya. Pagsalo-salo niini aduna kami kalipay.
Minsan lang talaga kaming magkasama-sama lahat. At hindi pa nga lahat to. Marami pa talaga kami. Pero dahil sa layo ng lugar ng bawat isa at saka busy na rin sa trabaho, hindi lahat nakapunta. At the same time pala, tinatayo ang bahay ng nanay. Kasi luma na talaga ang bahay niya at sira-sira na yung sahig. Kaya it's time na naman na maranasan naman niya ang bahay na matibay at hindi kahoy. Kaya I'm so thankful for my uncle kasi siya talaga ang nangunguna dito. At yung uncle ko talaga ang nagbabudget dito para mapatayo ang bahay na ito. At yan, kasama ang mga pinsan ko at ang mga auntie ko, nagtulong-tulong na para mas mapadali ang trabaho. Sila na yung nag ano ng mga hollow block para mapadali ang trabaho ng mga panday.
Oo. Marami nga talaga kami at isa ako sa panganay na sa magpinsan. So, ako talaga yung ate-ate at yung kuya ko, yung <laughs> kuya, kami talaga yung panganay sa pagpinsan. So, makikilala niyo yung kuya ko po balang araw. Sa ngayon, ito muna ipapakita ko. Natutuwa ako sa kanila. Kasi napakabait ng mga batang to. Ganyan pala yung bahay ni nanay. Ganyan kalaki. Ang nanay pala sa amin sa Bisaya is Lula. Pag sinasabi kong nanay, ibig sabihin ay Lula ang tawag ko lang ay nanay kasi Bisaya kami.
So dali ra kay nahuman. Una lang na nabilin.
Ayan, ang babait nila. At natutuwa ako. No? Marami pa talagang hindi nandito. Pero sana sa susunod na panahon, nandito sila. Sana darating ang araw na magkaisa talaga kaming lahat. Kasi pangarap namin yun. Na magkaroon kami ng reunion. Kaso kulang kami sa budget. Pero salamat kay Lord sa puntong ito. At least marami-rami kami. At ito, pinuntahan ko na rin yung naggagabas. Yung mga <laughs> uncle ko lang din to sila. So sila na palang nagpuputol ng kahoy para sa bahay ng nanay. Pero by the way, konti lang talagang gagamitin kasi I think puro simento yun.
Hi mga higala, update mo sa balay ni nanay sa karon, mga higala, mo ni ang itsura sa iyang balay, eh, tukod na gyud. So magi naman gipangandoy nga mapakabalay si nanay kay ang iyang balay nga old, makita nato nga guba na gyud kaayo. So mo ni karon, mga higala, saba lang kitong palibot, pasensya mo. Mo ni siya ang iyang tsura sa ilang ginasugdan, ginatrabaho. By the way, butangan siguro next sala nila uncle.
At mga higala, hanggang dito lang po talaga tayo. At salamat po sa panunood and please support my vlog. And also mga higala, ay update mo pag mahumaning balay ni nanay. God bless and see you next.